Airblade 150, paano mag-duplicate ng remote? So merong remote si Sir, nasa yung original na remote. Okay? Tapos meron din siyang nabiling bagong remote. Okay. Airblade 150, pareho lang po ito ng Click 150. Ang difference lang ng Click 150, nandito yung battery nyo. Okay, ang Airblade ay nandito sa harapan. Sa Airblade, hahanapin nyo lang din po ito, itong socket na to. Pag bumili kayo sa akin ng remote, may kasama ng alligator clip. Sa Click again, nasa tabi rin to ng battery, kaso nga lang nandun sa baba. Okay. So, lagyan nyo lang yan. Sige, positive, pasok nyo lang doon. Pilit nyo isiksik.
Dito ba sa ano sir, yung may paper?
Yes. Yes, yung may edits. Tapos dito rin sa positive. Okay, once magawa nyo yan, i-on nyo lang tong susi nyo na isa. Yan, naka-on na. Ito, yung bago, off nyo muna. Yan, naka-off. Pindot ng isang beses. Tama ba? Dito ba to?
Opo.
Tapos, pag napindot nyo na, patayin nyo to. Makinig ka sa akin, ano, CJ. Yan, napatay na. Ito naman, on nyo. Ay, wait lang, ayaw mag-on. Yun, naka-on na. Pihitin nyo lang yung ano. Pihitin mo na yan. On mo na yung motor, mismo motor. Iilaw dapat to. Yun na yun.
Ah, wala nang iko-code.
<laughs> Wala na.
Mas madali pala.
<laughs> Pag merong remote, mabilis lang. Pero kapag walang remote, merong code, ang gagawin mo, i-code mo, tapos on mo tong susi. Pagka switch mo ng ganon, mag-on na tong, yun lang yun. So, yun lang mga sir. Kapag may remote, ganoon lang kabilis. Kapag merong code, i-code nyo to gamit yun. Ito naman yung kapag wala kayong remote, ito naman ang gagamitin nyo, code. Baka mo to. Dito tayo. Yan mo lang. Okay. So, pipindot ka ulit ng isang beses dito. Isang beses ba? Ah, hold pala, hold. 1, 2, 3. Ayan. Pag umilaw na, lagay mo na yung unang code. 1. Isang pindot lang. Tutunog yan. Next is 0. Tama ba?
Opo. Opo.
O, pag 0, walang pipindutin. Ano pa ulit? 0 ulit? 0. O, wala tayong pipindutin. Next is 1, 2, 3, 4.
1.
9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yung 0, hindi mo pipindutin. Hayaan mo na. Then, last but not the least, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Pihitin mo na yan. On mo na yung motor, mismo motor. Iilaw dapat to. Yun na yun.